Ayan, ang dalawa sa 4 Marias. Ang laging magkasama sa hirap at ginhawa. Siyempre, kami yon dalawa. <laughs> Ayan, kami nagpapaupa ng... Ito yung gagawin namin. Ayan, ipapakita ko sa inyo mga ka-idol. Ito. Ito ay ang gagawin nila dito, yung pagkakabitan ng bandera. Ayan, ikakabit nila ang bandera dito tapos ay ilalagay sa mga gilid ng kalsada. Ayan, bali 50 pirasong ganito ang kukunin namin, ang aming gagawin. Kaya siguro abutin kami dito ng hanggang tanghali. Ayan. Siyempre, babae lang kami, mahina kaming gumawa. Ayan, hinay-hinay lang. Sabi lang ng Bisaya ay hinay-hinay lang mga kaurupod. Ayan o, paspas na yung isa. Ayan, kami ay pansamantalang magpapaalam na muli mga ka-idol at kami ay hahataw na nare. Hahatawin na namin ang paggagawa nito para kami ay matapos ng hanggang tanghali. Ayan, magandang magandang umaga na lang at shout out po sa inyong lahat, sa lahat-lahat ng aming mga viewers, sa aming mga subscriber. Magandang magandang hapon na lang sa inyong lahat. God bless and love you all.